Magkano kilo? Hindi alam. <laughs> Tagpila ang kilo, gudte?
Gago!
Tu xiao gun chao.
Oh my God! Wow!
什么？要什么？
Sumo. Yun lang, dito tayo marunong. Bili na tayo. Ito laman, oh. Ito. Sarap ito eh. Ito may taba na lang, no?
哎呀，东东买了。
2,000 years later.
Bukas na palengke ito. Babalik na lang tayo.
Balik-balik na lang tayo.
Saging, oh. Ganda ng saging, oh. Laki, oh. Laki ng saging. Ay, may itlog pala dito, pare. Oh, dito. Try ko nga bumili mamaya itlog. Ah, mamaya, pagbalik natin. Yan na lang, oh. Ito, maganda, oh. Balik natin. Ito siya, oh, chin.
So, yun na nga mga kababayan, bumalik kami ni pare sa palengke ng hapon, mga 5 PM ang oras na ito dahil nung pumunta kami ng tanghali, walang bukas. Hindi namin alam, tapos tiningnan namin, wala mang oras or naka-right siya in Chikwa, di ba?
Magkano po?
Hindi namin alam kasi hindi naman namin kabisado. So dito, namili-pili na kami at may nakita kaming sibuyas na ang lalaki at bawang na malalaki din. So hindi lang namin alam, kaya yung hindi kami magkaintindihan dito eh.
Ito, bili tayo sibuyas. Ito, tatlo lang, oh.
<laughs> Kasi hindi namin alam yung price.
Tusyaw.
Hindi pa namin kabisado kasi magsalita. So basta nagbayad na lang tayo in NT. Ang mahalaga, nabili natin yung kailangan. Kahit di tayo marunong magsalita. So maraming tinda dito sa palengke, maraming prutas. So yung presyo, halos same lang siguro kung ikumpara natin sa Pinas. So di ko lang alam eh, pero parang ganun. <laughs> Basta yun, ang binili lang naman namin is yung mga kailangan. Kasi wala na sa dorm eh. Doon kasi kung anong available, gagamitin na. So kami, kailangan din namin bumili na para kasi wala na doon, para may magamit. Alright. Pagkatapos nga namin bumili ng mga sibuyas, bawang, pumunta naman kami doon sa karnihan. Kasi rito sa araw na to or sa oras na to, wala kami nakitang manok. So pumunta kami sa baboy as usual, di naman magkaintindihan.
Baboy na lang. Walang manok eh. Pero doon meron eh.
Pangit yun.
Pangit. Magkano kilo? Hindi alam. <laughs> Tagpila ang kilo, gudte?
Tu xiao gun chao.
什么？要什么？
Sumo. Yun lang dito. Hindi marunong. Bili na tayo. Ito laman oh. Ito. Sarap nito eh. Ito may taba na lang no.
哎呀，通通买了，都买啊，全部。
Ay, ito oh.
Up. Are, ito na lang pre.
Ha?
Ito na lang. Ano?
Yan lang? Natin. Yan natin.
O di. Sige, ikaw. Pili ka ng iyo.
O, sige. Sige, sige. Sa akin.
Ito akin.
Sige, sige.
Ito akin.
Gandang slice oh. Ayos na ang buto-buto.
200。
Champan. Kano daw? 207. Hindi.
Okay na yun. 180 ang kilo pre.
180. Hindi naman isang kilo tayo eh. Ano pala? Ano? Tara na.
Hindi, mahigit isang ano yun.
Isang kilo?
Oo.
Isang kilo ba yan? Hindi abot ah.
Oo, mahigit.
Ito lang siguro. Tapos, hindi mo pinatadtad, patadtad mo.
对啊，对啊，这个哦，
171.
170。
171. Ah. 379. Okay.
37。啊，
Chop-chop mo pre <laughs> sabi sa'yo. 3.
Ay, meron naman doon.
Ha?
Meron doon.
Sabagay. Hindi kung ma-price na yan. Chop-chopin mo.
要钱吗？
Yeah. Hindi tayo magkasundo <laughs> dito.
要怎样？
Ang liit.
Yeah.
Ito ako na lang para alam ko yung ano.
Okay. 300. Ito lang oh. Empty. Mahal din eh. 180 ang kilo. Eh, magkano yun sa piso eh? Yan sa akin, ano na yan eh.
Isang kilo mahigit ito.
Sa akin, isang kilo may get. 2 kilo ata ito sa akin eh. Ito na lang. Ubos ang 400. Ay, ito oh, mga 700. Nasa 700 to. 387 na tayo. Tama ba?
Wait tayo para may sukli eh. <laughs> Sayang din. Sisi. Sisi. Sisi lang kasi alam natin eh. Tinanong natin kung magkano kilo, di naman natin alam kung isang di sinabi. Hindi, 180. Pre, try ko bumili ng itlog dito, pre. Ito, oh, itlog ng ano, pre. Itlog ng dinosaur.
Gansa.
Gansa yan? Laki, ano? Pili ko. Bili tayo nito. Anim.
Bili ako ng sibuyas na pang sibuyas.
Ha? Hindi, ate, bigyan kita mamaya. 50. Hindi tayo. Lagay lang yan doon at least mag ano.
Gusto ko sana saging eh.
Hindi ka. Ito.
Kaso ang mahal niyan, pre.
Ha?
Mahal niyan.
Mahal ba na yan dito? Sabi? Oh, subukan ko nga bumili itlog dito eh. Para malaman natin kung saan. Anong mga price nila ba? Kulang kasi yung itlog ko doon na anim eh.
那个都是20块。还有一个大黄豆，那个大黄豆，好，啊，袋子给你好不好？
2, 4. Para malaman natin, tinitimbang to eh. Yun, anim lang. Try na natin. Kung magkano kilo.
49。
45. 45. So, meron tayong 65. Sisi.
谢，小一点点就好。
45.
Doon mo naman binili ang itlog.
45.
May itlog ka na doon.
Ha?
May itlog ka nang binili doon.
Kulang yun eh. Kulang yun. Kulang.
Kunin na.
Kulang ano.
Bibili ako apple kahit isa.
Yun oh.
Kainin ko ngayon. Wala man lang kaprutas-prutas ang katawan.
Ano? Ito, apple. Apple a day. An apple a day can...
Sa magkano yun?
Ito. Ito na muna. Titimbangin naman yan eh. Ano yan?
Ay, hindi ko alam kung ano to.
Apple yan?
3个100，7个200。
Sige, dampay ko no.
Hindi ako maalam mag ano niyan, kumain.
Ito oh, yung apple.
啊，苹果一个40块，
Ayan oh, laki.
大颗的，
O yung maliit-liit.
How much?
Hindi yan marunong. <laughs> Ipatimbang mo na lang.
一个40，40，
Igaw. 40 ata, 40.
40. Yes.
Oh.
1, 40.
哎，对。
We, 40.
Hindi na tinitimbang pala.
那没 关系啊，那个一个啊，40。
40.
Can I put this first?
40 NT sa Apple. Nasa 70, mala. <laughs> Bihira talaga eh. Ayan, ibayad mo. <laughs> Yung Philippine, may Philippine money ka pa pala dyan. Bayaran mo Philippine money. Bilang gulat yan.